Yan guys, take 2 kasi ano, <laughs> nahulog yung cellphone. Kaya mag-take 2 muna tayo ngayon. Nagigisa ako ng garlic, onion, and bell pepper, and yan, ano, kamatis. Ay nako. Nahulog yung cellphone, kaya tuloy ulit. Kaloka. Wait lang, anuhin ko muna to. Papalambutin ko muna yung kamatis bago ko siya ilagay. Shout out sa inyo dyan, nahulog ang cellphone. <laughs> Nandun na eh, nahulog yung cellphone, hanip din eh. <laughs> Aray ko. Bad trip talaga, panira ng tama eh. Ito na, tinan mo, tumalsik pa nga. <laughs> Nakakainis. Panira talaga ng ano, ng video yung ano. Tapos ano pa. Full storage pa nga. Ay nako. Ewan. Nakakainis. Naputol tuloy yung unang video. Take two yarn. Sabog-sabog na. Cellphone kasi nahulog, nakakainis. Lagyan ko na nga ng paminta para may lasa. Pamintang durog ang mata mo. Lagyan ko na rin ng asin. Yan. Para yung lasa niya nandun na sa ano. Nandito na sa mga sangkap. Sana all. Mga sangkap. Palambutin ko muna yung kamatis. Ay, nako.
Na, lalagay ko na nga siya. Charan! Magigisa tayo ng sardinas. <laughs> Youngtown. <laughs> Ito lang pala yung lulutuin ko. Akala nyo, ano no? It's a prank! Akala nyo, baboy or something. Sardinas lang guys sa kalam. Huwag kayong ano dyan, huwag kayong choosy. Lamang tiyan din to, no? O, diba? 3 piraso lang laman. Tapos lalagyan natin siya ng tubig konti. Lagyan natin siya ng tubig konti, guys. O, diba guys? 3 piraso lang, malalaki yung laman. O. Hatiin natin siya kasi ano. At pala, tinanggalan ko siya ng ano, no? Ng, yung ano, yung gitna sa, ano, yung tinik sa gitna. Ito, to. Wait lang. I'm so sorry. Tanggalin ko lang yung tinik. Kasi yung iba ayaw ng tinik eh. Ay! Tingnan mo, nahulog pa nga yung sandok. Kuha na naman ako ng bagong sandok. Palpak talaga, Rosie. Palpak. Palpak si Rosie gumawa. Hanip. Pasensya na kayo, I'm not perfect. Kung gusto nyo makahanap ng babaeng perfect, maghanap kayo. Wala akong pake. Gigil nyo din ako eh. Suntukin ko kayo sa ngalang-ngala eh, makita nyo. Bad trip ako ngayong araw na to. Pati yung ginagawa ko, nagkalitse-letse. Ay naku. Numpisahan kasi, kainis eh. Hatiin ko na lang siya kasi malaki. Saan na yung isa? Nahanap ko kasi yung ano. Yun, yung lalaki ng tinik. Yan, papakuluan muna natin siya guys. Hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo. Hanggang sa lumambot ang ulo nyo. Este, yung ano pala, yung sardinas. Lumambot yung mga, ano, mga sangkap.
Sino may gusto dyan, guys? Gusto nyo? Padalan ko kayo sa Tamad Panda. Lagyan natin siya ng ano. Lagyan natin siya, guys, ng chili flakes. Yan. Chili flakes. <laughs> Para magliliyab ang mga nguso ng mga kakain nito. May galit ako eh. May galit ako ngayong araw na to. Hindi kasi ito maanghang tong sardinas na to. Yung town kasi. Gusto kasi nila maanghang. Yummy! Sabaw pa lang ulam na. Okay guys, bye! Thank you for watching. Bye bye guys. Love you all.